Hello guys! So ayan. I'm answering all the messages in my YouTube. All comments on my YouTube. So, 1 year ago pa to. Yung iba, hindi ko nasagot. So, kailangan ko siyang sagutin. <clears throat> So, ang dami. Hindi ko alam kung paano ko siya sagutin lahat. So, 2 years ago pa yung iba. Sana maano ko lahat. Kailangan ko siyang sagutin lahat. Totoo lang. So, ayan. Ang dami talaga niya. So ayoko mawalan ako ng subscriber kung hindi ko siya sagutin. So, kailangan ko siyang sagutin. Ang dami, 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 dami. Grabe. So, hindi ko siya nasagot lahat. Pasensya na sa mga taong hindi ko siya na-response kaagad. So, ayan. Akala ko naman kasi okay lang. So, ito. So, 2 years ago. 2 years ago pala akong nag-ano. 2 years ago pala ako nagwa-YT. Ba't ayaw? So, ayan. Thanks a lot. So, ayan siya. Tapos ito. Thanks po. Ayun. Kasi, hindi ko siya ano. Ito. So, ayan. Habang nagsasagot ako sa mga comment. So, nag-ano ako ng laro. Nagre-reply din ako sa mga ano nila, guys. So, ayan. So, isa-isahin natin dito. 2 years ago pa. Thank you so much for subscribing to my channel, brother. Thank you. Thanks too. So, ayan. Kailangan natin replyan sila para mawala sila sa comment. So, para titingnan ko kung may ano, katulad nito. So, kailangan ko siya na ito, malaki ang subscriber niya. So, kung nandoon siya sa comment section ko, pinapanood ko sila. So, pinababayaan ko lang siya doon hanggang sa mag-play. So, ito na yung isa. So, babalik ako sa comment section. So, ganda ng kulay. Thanks a lot for visiting.
Mali, mali pa. Mali, mali. Thanks a lot for visiting. So, ayan. Nire-replyan ko talaga. Hindi ko sila inaano tulad nito. Oh. So, ito. Okay. Nakasubscribe ako sa kanya. So, kailangan ko siyang panoorin. Manood ako sa kanya ng isang video. So, ganun ako guys. Ayan. Kahit hindi ko siya ano, tulad nito, ayan. Pabayaan ko siya na magpe-play, pero nakamute yan siya. So, napabayaan ko siya mag-play hanggang sa matapos yung game. So, pupunta ako sa ibang channel. So, yan. Pabayaan ko rin siya mag-play. Pero ito yung channel ko na isa. Binisita ko rin siya. So, naka-play din siya ng para sa watch hour. So, nawala na kasi ang lahat ng watch hour niya. Kasi kinuha na ni Lolo. So, ayan. So, tatlo yan. Ito yung ads. So, ayan. Wala naman kasing ano, wala siyang sound. <clears throat> So, ayan. Okay. Sino to? So, ganun ako. Ganyan ang aking buhay. Pag ako lang mag-isa dito. So, kayan kung sino, pareho ba to? Si Mimo Samyao. Si Mimo Samyao ba to? Ah, hindi din. So hindi sila pareho. So, Mimo Samyao. So, ilagay natin siya dito, McDonald. Dinner with friend. Okay, dinner with friend. So, kasi wala naman siyang ads. Wala naman siyang sound ng ads. So, okay lang yan. So, pabayaan natin siya mag-play. Ayan, pabayaan natin siya mag-play. So, ito siya. Nagsasalita siya. Raise Garden Prep. So, ayan. Hindi natin alam kung ano yun. So, mag-comment lang tayo dito. What a nice garden. So, ayan. Pabayaan natin siya na mag-play. Ito, malapit na siya matapos. So, ano to? 13 minutes. So, pinapabayaan ko yun siya ganun, guys. So, ito. Dinner with friend. So, enjoy your day. Mali pa. Enjoy your day with your friend.
Hindi ako nagko-comment guys kung hindi tungkol sa tulad niyan, ano niya, ang kanyang title. So doon nagbe-base ako sa title. Kasi minsan kasi yung ano nila, ang kanilang video, yung title nila, konti lang yung napanood na video. Konti lang yung video na doon sa title nila. So, business doon ako nagko-comment sa title, kung anong title. So, ganun ako. So, ayan, dinner with friend. Pero bago man sila mag-dinner, may marami ako nakakita. Kaya doon ako nagbe-base sa ano. Hello new friend. Stay connected. Thanks for coming. So, hello friend daw. So, thanks for coming. So, yun ang reply ko. So, ganun, nag-ano talaga ako guys. Inaano ko. Kaso nga lang, as in, ang dami ko talagang ano, ang dami ko talagang inaasikaso. Ang dami kong inaasikaso sa trabaho, umaga, gabi. So, this week, hindi na ako papasok doon sa pinagtatrabahuan ko. Dahil nga Riyadi Pamlala. So, Jing, ano ba yun? Ano pangalan? Anong title nun? Kapal si pero, sa ano to? Ano yun? Kasi mahaba nga ang oras. Mahaba ang oras nila. Oh, palayan. Oh, nice bird. Nice birdie. So, ganyan. Inaano ko siya. Kailangan makaano ko ng comment. At minsan lang sa isang taon umuulan dyan. Love it. Yes, thanks a lot for visiting my channel.
So, ganun ako guys. Pero pag may mga ninja, tulad na may mga ninja na pumupunta sa channel ko. Yan. Pag may mga ninja, yung ninja, hindi ko na siya inaano. Ito, tulad nito, matagal na pala siyang nakaano sa akin. So, nagbisita 2 years ago. So, hindi ko siya na-subscribe. Pupuntahan ko yung video niya. Going to somewhere in Cavite. Oh, taga Cavite siya. So, ayan. Pauline Gurubao. So, Pauline Gurubao, ayan siya. Saan dito sa Cavite? I love Cavite. I love Cavite. So, ayan. Going somewhere in Cavite. So, ang inaano ko yan yung title. Tapos, pag may nakita ako ng maganda, doon ako nagko-comment. So, ayan. So, pabayaan natin siya hanggang matapos. Kasi naka-comment na tayo. Saka ko siya i-subscribe. So, ganun ako. So, ito. Tapos na siya. So, na ano na. Pero naka-subscribe ako sa kanya. So, i-exit ko na siya. Exit ko na siya. Ito. So, ito siya. Naka-play pa. So, naka-comment na tayo. Pabayaan ko na lang siya hanggang sa matapos yung ano niya, video niya. So, ayan. Punta tayo sa iba. So, ito. Tapos na rin siya. So, naka-comment na tayo. So, ganun ako guys. So, ito malapit na. Kasi 13 minutes siya eh. So, may ano pa. May ilang minuto pa siya. So, going somewhere in Cavite. Ayan, naka-play din siya. So, pupunta naman tayo sa comment section. Pataas ng pataas. Mangunguha tayo ng ibang video. So, ayan.
Yeah, thanks for visiting. For the visit to my channel. So, tulad nito, ang 55 subscribers lang siya. So, dalawang video lang siya. So, hindi ko siya isub, i-exit ko siya kasi ano lang naman siya eh, ninja. So, ninja lang siya. So, mawawala din siya kasi sinagot ko na siya. Good for her. Always seem to get up no matter what. Yeah. That's a good experience. So, ayan. Nilove comment ko siya. Yung comment niya, nilalagyan ko siya ng heart. Pero actually, wala siyang ano. So, tulad nito, nasa 487 subscribers siya. So, i-subscribe natin siya. Okay, guys. See you on the part 2. Kasi mahaba-haba na siya. So, see you in part 2.